Pwede po mangutang? May handaan po sa inyo? May handa po kayo?
Dalawang beses na yan!
May handa po kayo?
Handa?
Opo. Pwede po manghingi kahit konti lang?
Kapal ng mukha mo!
Nandin gabi, paminsan-minsan, minsan-minsan, ang alaala mo'y nagba... Happy Fiesta po! Happy Fiesta po! Happy Fiesta po! Nagbabalik. Ay, ayun, nakakahiya naman. Baka magiligo pa ako dyan. Ito na.
Saan po kayo kumukuha ng...
Ito po. Happy Fiesta po. Hello po. Happy Fiesta po. Wow! Ang ganda ng bahay. Wow! Na, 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 na. Uy! Mga pagkain pangmayaman to, ah.
Ulit mo na yung ano ko.
Uy, Ma, Ma, magbukod ka na. Delikado yung handa natin. Andiyan na yung tropang Sharon.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Ayan.
Tonggol ne. Tonggol mo. Ala na, liwa.
Tonggol.
Tonggol, di ba, atin yung pangkaita?
Kay ku, Tess Tonggol.
Tonggol po.
Anniversary.
Anniversary, happy anniversary po ne.
50 years na keng
Ah, okay. Happy anniversary po.
Mete na ing asawa ku.
Opo. Opo.
50 years kami, birthday na pa ing abe ku.
Opo. At least po, masaya kayo diyan pa kanano, di ba po?
Ay ne, pigkanta re pin nandin birthday na.
O, pagkanta ku ne rin po niya. Happy birthday, Bapa. Happy birthday, Bapa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Hey! <laughs> Siklod ku po. Happy birthday po ne. Salamat po ne. Tapos salamat. Thank you po, thank you po. Oh, saya mo ne. <laughs> Thank you po. Tapos salamat ne. Thank you ne. Thank you, bye-bye. Salamat ne. Thank you po. Salamat.
Tamba lang.
Tayo no dumiting. Hello po. Hello po.
Kapal ng mukha mo.
Pwede pong piyesta po dito, di ba?
Po?
Pwede piyesta po?
Opo.
Pwede pong makahingi kahit konting pagkain? Pwede pong makahingi kahit konti. Yeah, ano lang po? Wait lang.
Ha?
Balot ko na lang po para po mai-deliver ko agad yung mga di-deliver ko. Okay lang po ba? Balot ko na lang po na. Thank you po. Yun lang po.
Gago!
Kuya, plastic mo na lang ito, nasira yung
Sige po, okay lang po. Anong pamilya kayo, te?
Jesus po.
Jesus, no? Salamat, te, ha. Thank you po, ha.
Baka tumulo.
Namimigay talaga kayo pag may nanghihingi, no?
Ba't meron po? Pag wala, wala na.
Ah, siyempre, matik. Thank you po, no? Salamat po.